Come here. Pasyal tayo sa tuktok. Halika. Halika. Hindi ka sama? Ano na ka ba? <laughs> Dini, akit, akit, akit. Yan. Dito kami sa tuktok. <laughs> Wow, diyan ko na kaya. Diyan ka nakaupo, upo na kagad. Nalula ka? Ha? Lula ka dyan? Wow. Yun, oh, nung kita yung mangga. May mangga dyan, oh. Yun, oh. Wow. Hingal ako. Toby, hingal ako. Ano? Huwag ka tumalon dyan. Naku, malaglag ka dyan. Maded ka. Ha? Ano masabi mo? Hingal? Ay. Oh, akit ka dito tapos takot ka. Ay. Kahit mataas ba? Ha? Di no, hindi naman mataas, oh. Oh. Ganda nga view dito, oh. Oh, hindi na mainit. Manungkit tayo mangga. Tobs, manung yung mangga, oh, may mangga, oh. Yan. Yan na. Saan ba isang mangga dito? Sungkitin natin. Yun. Yan, to. Yan. Ano? Ba ka na? Nalula ka na? Ha? Uy, saan punta? Baba na? <laughs> Ala, paano ko makababa dyan? Oh, may dog sa kabila, oh. Kahulin mo. Kahulin mo. Oh, huwag mo kainin tanim natin. Tanglad. Kainin mo tanglad. Ayan na, babaan tayo. Hala, diyan ka lang? Diyan ka lang? Maiwan ka dyan? Wala, mataas to. Paano ko makababa dito, koy? Paano ko makababa dito, Toby, oh? Yan, ako. Nasa fourth floor tayo. Ayan na. Halika. Oh, sigurado ka diyan ka lang, ha?
Naku, malaglag ako dito. Halika na. Shh, halika na. Walang hawakan dito. Halika na. Toby. Come here. Sure ka ayaw mo, ha? Aray, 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 aray. Oh, nalaglag na ako. Muna ka nga. Oh, yan.